Mapagpalang hapon sa inyong lahat, mga kasyokoy. At ito, nag-extra naman ako dito sa ibang bangka. Hindi naglaot si Bicol. Pahinga siya. Ako, nag-extra ako. Yun, at nandito na tayo sa ating pagpapanaan. Subukan naman natin kung mayroon pa man itong laman na bahurang ito. At maya-maya lang, madive na rin kami. Abang-abang lang. Yun, mga kasyokoy. May nakita ko ditong isda. Uy, nandun. Ano kayang isda yun? Hop, wala. Wala. Sumuot. Ikutan ko sa kabila. Baka nandun. Uy, nandito nga. Sapul ka. Yun, gitik. Sentro. Ayos, hindi nakagalaw. Susog sa parteng utak niya. At ito, pangalawang tagpo natin. Uy, lapu-lapo. Tirang, labas ang buntot. Uy, sumuot pa. Ah, saan kaya yun? Uy, nandun. Ikutan ko sa kabila. Baka nandun yung ulo. Uy, nandyan nga. Sapul ka. Yun, ayos. Kwartang linaw na ito. Mahal ang kilo nito, tirang. At ito, alatan. Yun, gitik. Ayos. Sentro ang ulo. At ito naman, pusit. Uy, may pang-adobo na tayo. Yun, at nakuha natin. Asan pa kaya ang kasama nito? At ito, kanuping, nakatalikod. Yun, sapul. Ay, nakabunot pa. Asan na kaya yun? Ay, nandun. Ayun, sapul. Daplis yung ulo niya. Wasak. Oy! Dalagang bukid. Ayun, gitik. Ayos, kwartang linaw. At ito naman, kanuping na naman. Asa ilalim ng sayap. Sapul ka, yun, gitik. Ayos, maganda ang pamulso natin ngayon. Ito, punong. Nasa ilalim din ng sayap. Uy, dalawa. Yun, sapul. Dalagang bukid ito. At mayroon pang punong.
Sapul ka, yun. Yun at nakuha natin. Uy, nakawala pa. Sayang pa. Oy, timbungan. Setting may balbas. Sapul ka. Masarap itong piniprito, tapos may ketchup. Uy, banagan. Ay, maliit pa. Maliit pa siya. Damputin ko para sumuot. Yun, sumuot na. Maliit pa, di pa siya pwedeng kunin. Ito, kanuping. Ayun! Gitik! Hindi lumampas yung pana ko. Nagitik siya. Yan, damputin na lang natin. Oops! Uy, kanuping uli. Ayun! Di nagitik. Malapad na itong kanuping na ito. Sana makakanuping pa tayo sa parteng unahan para maganda ang pangbinta natin. At ito, dalagang bukid. Yung gitik! Sintro, susog yung tinik niya. Ito, dalagang bukid uli. Yung gitik! Sintro! Maganda at mga dalagang bukid. Ito, dalagang bukid na naman. Sapul ka uli. Ayun, gitik na naman. Susog uli sa parteng ulo niya. Dito tayo sa parteng buhangin. Ito. Wow! Yung may balbas, timbungan. Ayun, gitik. Puro gitik ang tama. Uy, dalagang bukid uli. Ayun, sapul naman. Di, magpakita na kayo. Maganda itong bahurang ito napuntahan. Uy, may pang-ihaw. Ito, surahan, pang-ihaw. Parang mataba ito. Sapul ka. Yun! Hindi nagitik. Ayos, may pang-ihaw na yung palahi ko. Nasaan pa kaya ang mga kasama nito surahan na ito? Uy, lapo-lapo. Oh, masarap ito.
Kwartan linaw na. Ito. Uy! Kanuping! Ayun! Sapul! Malapad na kanuping. Masarap itong pinipirito. Yun, hanap ulit tayo. Uy! Ayos, tirang! Yun! Gitik! Ayos, mga kasyokoy. Nagitik yung tirang. At ito, labay tabad. Sapul ka. Ayun! Gitik! Ganda ng tama. Nasintro yung tinik niya sa parte ng ulo. Hohoy, punong! Oops, nagtalikod. Ikutan natin. Sapul ka. Yun, sentro. Maganda ang panirada ko ngayon. Uy, pusit, pang-adobo. Sapul ka! Yun. Ayos, sana madagdagan pa. Para may pang-adobo. Uy, kupapa. Uy, masuot. Sunuti ko. Yun, labas yan, labas. Iyon. Uy, may lap. Yun, buti na lang at dyan lang pumatak. Big na ito. Mga 3 grams. Ito, kanuping, nakatalikod. Yun, sapul. Gitik. Susog yung utak niya. Uy, ay ito. Uy, samaral. Samaral, dalawa. Ayos, magkatabi. Gigitikin natin. Yun, gitik. Awang ko itong isa, kumagitik. Hindi siya gumalaw. Andyan. Yun, sapul. Hindi nagitik yung isa. Napakalapad na samaral na ito. Mataba ito. Sana may samaral pa dyan sa parteng unahan.
Nasaan pa kaya? Uy, punong! Ayun! Gitik! Kala ko na gitik. Dalawang punong. Hindi ko na nabidyan yung isa. Patakas. Uhoy! Balatan! Ito ang tipong kung tawagin. Ayos, big na. 400. Babayaran na ito 400. Malaki. Matigas. 400. Sureball na yan. Uy, pang-ihaw. Dalawa na yung pang-ihaw natin. Sapul ka. Yun! Gitik. Pang-ihaw na. Nasintro yung ulo. Uy, kupapa. Ayos, saka dalawa tayong kupapa. Mga kalahating kilo na itong dalawang ito. Uy, huy. Yohon, ayos. Kwartang linaw na ito, 1,000 kilo nito. At ito pa, uy, kupapa na naman. Sunod-sunod yung kupapa natin. Yun, ayos. Kulang-kulang 1 kilo na. Uy, kupapa uli. Ay, 1 kilo, 1,000. Sureball lang 1,000 nito. Alas malalaki. Uy, surahan uli. Ay, hindi na natin ito iihawin. 100 ang kilo nito. Ay, sayang pa. Ito, kulambutan. Malaki na. Mabibili na ito. May 1 kilo na itong kulambutan na ito. Yun, sa pool. Malaki na. Ayos at malalaki na yung kulambutan ngayon. Nasaan pa kaya mga kasamahan nito? Ito. Uy, alatan. Ayos, napakataba nito, alatan. Sapul ka yun. Nagitik. Uy, kaya lang nakatanggal, nakabunot. Sapul ka yun. Ay, dinaplisan pa. Gitik na siya. Dahil pa siguro natin baka buhay pa. Ay siya, buhay pa nga. Yun! Gitik! Sintro na. Ayan. Mataba ito.
Nasaan pa kaya ang kasamahan nito? Ito ang alatan na laki. Uy, ito! Lapu-lapu, tirang kung tawagin. Sapul ka. Ayun, gitik! Hindi nakagalaw. Napakalaking tirang. At ito, kanuping. Sapul ka. Yun! Ayos, kwartang linaw na ito. At sunod-sunod na yung mga gandang klase nating napapana. Oy, pusit! Pang-adobo ka! Yan mga kasyokoy. Medyo matagal-tagal na yung dive natin. Aahon na rin tayo. Yun. Ayos man yung unang baltaw natin. Kwartang linaw na ito. Good morning, good morning mga kasyokoy. So, ito yung huli natin kagabi. Ayan. Tinitimbang na, pinipili na nila. Ayan, napakadami.
Yan lang sa may ano? Makulabo? Bilatang?
Kahit na mahina ang huli, masaya pa rin.
Buliran ba yan?
Kababawan?
Kababawan. Yung subungin na. Apat na piraso.
Kawawa tuloy bang halo, oh. Kaamot pa sa yelo. Mas nagiyelo yung mga mungit.
Yun mga kasyokoy. So ito yung binta natin kagabi. 1,526. Yun. Ayos, makakapambigas na tayo nito. Yun, salamat sa inyong panonood. At hanggang dito na lang ang inyong lingkod, Kasyokoy Vlog.